Good morning mga kapatid. Ito na naman ang inyong Brad Vlog. Meron na naman tayong uh, gustong talakayin. Ano yon? Yung salitang integridad. Kayo ba mga kapatid, ano ang inyong pangunawa sa salitang integridad? Di ba? Pag sinabing may integridad ka, positibo yon, di ba? Positibo. Mga ma- yun ay isang magandang katangian kapag ka sinasabi ng tao, ah, may integridad yan. Hindi mo kayang baliin yan. Di ba? Hindi mo kayang baliin ang prinsipyo. Yun ang sinasabing taong may integridad. Ma taong maprinsipyo. Kagaya alam niyo yun sa mga pelikula, di ba? Mga pelikula nila Bembol Roco, yung mga action nila Ace Vergel, nila Robin Padilla, di ba? Yung prinsipyo nila, kahit mahirap sila, hindi nila pinagpapalit sa anumang bagay na uh, kayang bilhin ng pera. Hindi nila ipinagbibili yung kanilang prinsipyo na tinatawag. Yun ang taong may integridad. Ano pa yung halimbawa ng taong may integridad? Halimbawa ako, naglalakad ako, di ba? Eh, kasi ako pag naglalakad ako, eto real talk lang, hindi sa pinagmamayabang ko o gusto kong ipagkalat. Pero dahil nga sa tinatalakay natin, magbibigay ako ng halimbawa, yung sa pansariling experience ko na. Kapag ako naglalakad, syempre lagi akong may dalang pera, di ba? Lagi akong may dalang barya. Marami. Kaya ako lagi akong laging mabigat bulsa ko kasi sa barya. Bakit? Kasi gustong-gusto ko yung ano eh, yung pagka may nakikita ako sa daan, nakakapagbigay ako sa mga nanghihingi, sa mga nakaupo na mga nanghihingi ng pangkain. Uh, minsan kagaya nung sa merong Metro Aid, tatlo, tatlo sila. Minsan nakasabay ko na yung isa. Ang, ang pagkain niya lang is munggo kalahati tsaka isang kanin. Eh nakita ko Metro Aid, syempre di naglilingkod siya sa bayan, di ba? Magkano lang naman ang kita ng isang Metro Aid kung tutuusin mga kapatid. Maliit lang kasi halos volunteer lang yung mga yan eh. May sweldo yan. Pero nung nakita ko yung pagkain niya, kalahating munggo. Sabi kasi bumibili ako ng ulam doon sa iglesia sa highway. Kalahating munggo tsaka isang kanin ang kanyang pagkain.
Naawa ako, sabi ko, "Nay, gusto niyo po ba ng Shanghai?" Mura lang naman yung Shanghai, sampung piso isa. Binilan ko siya ng dalawa. At least dagdag, di ba? Dagdag, merong laman. Hindi lang gulay tsaka sabaw. Di ba? Tapos sabi ko, saan kaya nakatambay itong mga Metro Aid? Nung bago na ako umalis, nakita ko kung saan sila tumatambay. Pagka tanghalian na, pag magtatanghalian na, doon sa ilalim ng Skyway. Eh, malapit na ako umalis, mga tatlong araw na lang. Binigyan ko sila ng two hundred twenty. Tuwan-tuwa sila. Sabi ko, "Nay, pangkain niyo po." Ang integridad na sinasabi ko doon ay nagbibigay na hindi mo na kailangan siyang, uh, picturean. Di ba? Para ipakita na nagbigay ka ng two hundred twenty. Nagbigay ka ng pera, nagbigay ka ng kung ano man. Yun ang integridad. Ngayon, yung sa service natin, bakit natin pinipicture? Kasi ano yun, yun ay service natin sa grupo. Kailangan natin ipakita yon para yung mga tumutulong sa atin ay nakiki-, yun ay tinatawag na, na transparency, na lumapit tayo ng tulong sa mga kapatid, pinapakita natin. Ngayon, yung ginagawa ko bilang personal na ako mag-isa, hindi ko na kailangan yun ipagsabi, ipagkalat. Kaya ko lang sinasabi ngayon dahil sa pinapaliwanag natin, di ba? Pero um, ano pa yung halimbawa nung ano, ng um, taong may integridad? Yung um, hindi mo kinakampihan yung mali kahit na kakil-, mga, kahit kakilala mo yung tao. Hindi mo siya kakampihan, di ba? Hindi ka magpapaakit sa mga gawang mali. Yun, ang isa pang halimbawa ng taong may integridad na kahit niyayaya ka ng barkada mo na gumawa ng mali, tinitindigan mo yung prinsipyo mo na, ay hindi Brad, mali yan. Ayoko. Di ba? Ayaw ka. Ano man ang maging consequence nun sa iyong mga peers, sa iyong mga kakilala, sa iyong mga kaibigan. Di ba? At isa pa, kung leader ka, may leader ka na may integridad, hindi mo dapat um, kukonsintihin yung miyembro mo na, na, na gumagawa ng mali. Kailangan dinidisiplina. Kailangan disiplinahan. Sa ating kapatiran, susunod tatalakay natin yung disciplinary action. Okay? So, okay. Na, naunawaan niyo ba ang paliwanag ko sa ikaw ba ay sarabang may integridad? Di ba? Importante sa atin yan bilang S R B dahil tayo sa S R B, ang mga tinuturo sa atin lagi ay magagandang bagay. Kaya dapat maging mabuti tayong tao bilang S R B.
S R B tayo kahit saan. So, kailangan maging mabuti tayo kahit saan. Okay mga kapatid, ito ang inyong Brad Vlog. Paalam.